Yun mga kabay, ah, let's go. Ah, adventure po tayo mga kabay. Ah, punta kaming Bohol. Ah, mag Happy Island kami doon sa island ng Bohol.
Ina mag magtatawis kapit.
Yun si Madam.
Magtatawis kapit.
Oh, at doon kami punta sa Mantatao, then tapos pupunta ka ah, siguro una kami doon sa ano sa Panggangan kasi doon kami mag-order sa Kinason.
Okay.
Tapos ah, punta kaming Mantatao, siguro mamaya pagkatapos namin sa Mantatao, ah, sabi ni Ma'am, maglambat daw kami mamaya ng gabi. Ah, tingnan namin kung ma, ma makuha mo yung matuloy ba yung paglalambat namin. Ah, depende sa panahon mamaya.
Yeah, sana naman.
Right, let's go. Ah, uh, yun mga kabay, dito na kami, nakaduong na kami sa beach mga kabay sa Panggangan. Yun oh. Ah, uh, siguro mamaya uh, punta kami Mantatao mamaya. Okay, update update lang tayo mga kabay. Yun si Pare Ramo. Ah, uh, yun mga kabay, dito kami sa restaurant ng beach. Sa beach mga kabay, ah, siguro ah uh, mag mag-lunch. Yun sila.
Ah, daghan to kano sa.
Yun, na uh, bili kami dito ng pangulam namin kasi wala kaming dalang ulam. Yun na, uh, chicken lang, chicken.
Di ah Ito lagi pangita na mo kanang kanang seafoods ba?
Ah, uh, ato ta Mantatao niya.
Ato man sa mga tao, di ato lang.
Oh, para ni pugong pulso ra ni.
Dili ko na sa ni. Ha?
Yun ang kuha natin na kaibigan natin na uh, mangingisda
Ah, sige pala. Ah, kan daghan to kanon to pre.
Unsa man hutdon ninyo ng manok?
uh, dito sa Bohol. Uh, uh, noon uh,
Ayo ko sakto ni.
Okay.
magkita-kita kami doon sa laot.
Magbalhin sa kanon.
Uh, sila mag-target fishing, uh, ako din uh, mag-target fishing din. Ah, uh, doon ang
Unsa man ni siya gani?
yun, shout out, shout out sa lahat.
Binangkal.
Ah, bang bayan. Na, daghan tong kanon pre.
Ayun ang kabay ha.
Kamu ah.
Kain mo tayo mga kabay ha. Pang um, pang kuan.
Oh, namatay mo kung asawa ko niya, oh.
Pang paniud to. Pang tanghalian oh. Yung ulam namin chicken oh. Ah, doon na kami mag maghanap ng seafoods doon sa ah, Mantatao. Punta kami mamaya. mamaya. Doon ang bangka natin doon oh. Kilid lang. Nanay, adventure adventure. Yes, ah uh, yun mga kabay, ah, punta kami ah, punta kami ng Mantatao. Ah, tapos na tayo dito, ah, balikan, balik kami dito siguro mamaya. So ngayon, ah, punta muna kami ng Mantatao. Wala kay kaya isa pa kinapi angkla. Yun mga kabay, dito na tayo sa Mantatao mga kabay. Mantatao Island. Yun uh, mga kabay, ah, dito tayo sa kabi, ah, Mantatao na mga kabay. Ito na silang ni Pare Ramil dito. At yung misis niya. Punta tayo mamaya. Magkuhan muna tayo dito sa bangka, maghinubig. Magandang hapon po sa lahat ng kaabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Right? Yun mga kabay, magandang gabi. Ah, dito po kami oh.
Hmm.
Ransak po kami. Style ito.
Sang
Kinilaw at
Cowboy.
Hmm.
Sarap.
nukos.
Nukos.
Yun oh.
Mga kabay.
Kinilaw na ano yung tawag pre?
Kain tayo.
Dilis.
Hmm.
Mm.
Ayun. Ah, presko yan. Kakuhuli lang, kakuhuli lang.
Hmm. Hmm.
Ano paborito ni Juan?
Yun ah. Dito tayo sa bahay ni ah, kaibigan namin sa Mantatao.
Supply to dito ng solar pre.
Yun ang mga kabay. Ha? Isa pre?
Solar.
Oh, bitaw. Solar lights.
Hmm.
Oh, nindot. Oh, yun.
Guy, tay. Maganda yun ah.
Hmm.
Mga nga.